Eto lang pala yung isang madaling paraan. Kung butas na nga din ang kaldero, kawali at kasirola nyo, meron ka ba niyang pinagbasyuhan ng kape, gatas, or sitcheria? Yung meron niyang parang silver sa loob, huwag mo nga basta-basta itatapon yan dahil magagamit nga natin yan dito sa DIY natin. Ang tanging gagawin mo nga lang ay papainitin nga itong ating may butas na kasirola. Kama natansya mo nung mainit yung ating kasirola or kahit ano man ang inyong didikitan, ay ilalagay mo na nga din agad-agad itong ating ginupit na pinaglagyan ng gatas. Itatapon mo lang ito, mga mare, doon sa may butas. Di mo na nga kailangan gumastos pa ng pandikit dito sa ating may mga butas na gamit sa bahay. Oo nga, at mura nga lang naman talaga ang pandikit dito. Pero mga mare, isave mo na yan at pambili mo din yan ng asin. So ayun na nga, naidikit ko na nga dito. Gumamit nga pala ako dito ng kutsara para nga maidikit ko nga itong ginupit ko naglagyan ng gatas. Sa mga mare, kung tatanungin niyo naman kung ito nga ay nasusunog. Yes po, masusunog lang talaga dito yung pinaka-design ng gatas. Pero yung silver naman niya ay maiiwan niya doon at nakadikit naman talaga dito sa ating kasirola. So ano pang inaantay mo kung meron nga ding butas iya, ginagamit mo lutuan, subukan mo na nga din ito at tunay naman talaga na makakatipid ka. So ayun lang, mga mare, follow for more video. Bye!